Pagdating sa pag-iipon, may mga factor tayo na dapat maintindihan para ma-build natin ang ating wealth. Ito yung money, rate of return, at time. Money kasi importante nag-iipon tayo para may perang magko-compound or lalago. Rate of return, hindi sapat na nag-iipon lang tayo, dapat marunong din tayo mag-invest para mas mataas yung potential growth ng pera natin. And of course, yung time, dapat eh talaga magsimula tayo ng maaga. Kahit na maliit na halaga, kung mahaba pa yung oras natin, makakabuild din tayo ng one million or yung tinatawag na wealth natin. Kaya nga dito, kung three thousand per month ang naiipon mo at nilalagay mo lang to sa unan, after twenty years, meron kang seven hundred twenty thousand. At kung marunong kang mag-invest, halimbawa, nasa twelve percent per year ang kinikita ng pera mo, ito ay nasa two point nine million after twenty years. Again, advantage na nag-iipon tayo, naka-invest ang pera natin kasi seven hundred twenty thousand kung nasa unan lang, pero two point nine million kung naka-invest. Ang laki ng difference. At of course, yung pangatlong factor, yung oras. Kung thirty years pa ang meron ka at nag-iipon ka ng three thousand per month at naka-invest ito, meron kang ten million after thirty years. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.